Alyssa Valdez, may bagong boyfriend na nga ba? Todo support nga ito sa laban ng Creamline kontra sa Petro Gazz. Tuluyan na bang nakalimutan ni Alyssa ang ex na si Kiefer Ravena? Hello mga kamarites natin dyan, at dahil mahilig tayong makibalita sa personal life ng ating mga paboritong volleyball player, kilalanin natin ang napapabalitang bagong karelasyon ng Phenom na si Alyssa Valdez. Kahapon sa laban ng Creamline, November 9 kontra sa Petro Gazz, kasabay ng pagpuntos ni Phenom Alyssa Valdez, may tatlong lalaki nga na ipinakita sa kamera. Nagsimula nga ang usapin na may special someone na si Alyssa nang pagkaguluhan sa Twitter ang isang pogi na nahagip ng cameraman. Marami ang nagtanong kung sino ba daw itong gwapong lalaking to. At dahil marami ang marites, nag-comment si Maring Ces, "Luigi Pumaren, special someone ni Alyssa." Dahil sa comment ni Maring Ces ay nagsimula na nga ang pag-iimbestiga ng fans ni Phenom. At dahil daig pa nga ng volley fans si Detective Conan, nakakita ang mga ito ng ilan sa larawan na magkasama sina Luigi at Alyssa. Nung September lang, may picture si Alyssa kasama ang ama ni Luigi na si Franz Pumaren, isang politiko at former head coach sa UAAP basketball. Dumalo nga si Alyssa sa birthday salubong ni Luigi. Bukod doon, napansin rin ng fans na fina-follow ni Alyssa ang ilang kamag-anak ni Luigi sa Instagram. At kahapon nga lang din, pagkatapos ng laban ng Creamline, ay nagpicture sina Luigi at Alyssa kasama ang kanilang ibang kaibigan. Masaya naman ang karamihan, lalo na ang supporters ni Alyssa sa kanyang napapabalitang bagong love life. Kung matatandaan ay nalink si Alyssa kanila Min Feng, isang Singaporean volleyball player, kay Mayor Vico Sotto at kay Isay Marasigan na isang volleyball player din at malapit na kaibigan ni Phenom. Ano kaya ang totoong estado ng relasyon ni na Luigi Pumaren at Alyssa Valdez? Approve ba kayo sa kanya? Di hamak naman na mas pogi ito kaysa sa ex niyang si Kiefer. Bakit? Totoo naman, di ba? Sana naman ay natagpuan na nga ni Alyssa ang the one niya matapos ang naging masaklap na pangyayari sa relasyon niya kay Kiefer. We are rooting for you, Luigi. Protect and love Alyssa Valdez. Maraming tao ang nagmamahal dyan.